Naglabas ang Ukrainian military ng footage na nagpapakita na winasak nito ang isang Russian military base gamit ang kanilang mga artillery at iniulat na marami umanong mga Russian equipment ang nasira. Ang inilabas na footage na nagpapakita sa isang Russian military base na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Ukraine ay iniulat na nakuha umano ng isang drone na kung saan ay ginamit ng Ukrainian military upang subaybayan ang paggalaw ng mga military hardware ng Russia. Sa video, itinuro ng Ukrainian Ministry of Defense ang isang malaking bilang ng mga Russian tanks, armored cars at supply trucks na tila nagtipon sa loob ng isang industrial complex. Ang mga Russian troops na nakaistasyon sa loob at paligid ng pabrika ay tila hindi namamalayan na sila ay inaatake na ng mga Ukrainians. Tinukoy ng mga anotasyon na inilagay ng Ukrainian military ang lokasyon ng iba't ibang mga piraso ng military hardware ng Russia na nakapwesto sa paligid ng nasabing pasilidad at pagkatapos ay isa-isa itong pinasabog sa pamamagitan ng mga artillery strike. Ang ginawang pag-atake ng Ukrainian military ay naging dahilan upang masunog ang ilang bahagi ng nasabing Russian facility at iniulat na sumiklab din umano ang isang malaking apoy sa isang fuel depot. Matapos wakasan ang ilang linggong pakikipaglaban ng mga Ukrainian fighters sa estratehikong port city na Mariupol sa Timog Silangan, ang Russia ay nagsasagawa naman ngayon ng isang malaking opensiba sa Luhansk, isa sa dalawang probinsya ng Donbas. Kontrolado na ng mga separatistang grupo na suportado ng Russia ang ilang bahagi ng Luhansk at karatig probinsya nito na Donetsk bago pa ang ginawang pagsalakay ng Moscow. Ngunit nais ni Vladimir Putin na sakupin ang natitirang teritoryo na hawak ngayon ng mga Ukrainians sa rehiyon.
Samantala, sinabi ng Russian Defense Ministry noong nakaraang linggo na binomba nila ang mga Ukrainian command centers, mga sundalo at ammunition depot na nasa Donbas at Mykolaiv region na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Ukraine sa pamamagitan ng mga airstrikes at artillery. Sinabi naman ng General Staff ng Ukraine na patuloy na binobomba ng Russia ang Severodonetsk at Lysychansk, dalawang syudad na matatagpuan sa Luhansk region. Ang pagtatapos ng labanan sa Mariupol, ang pinakamalaking syudad na nakuha ng Russia, ay nagbigay kay Vladimir Putin ng isang pambihirang tagumpay matapos ang iniulat na ilang serye ng pagkabigo sa halos 3 buwan na pakikipaglaban ng Russian military. Samantala, sa ibang aspeto naman, ipinag-utos ni Vladimir Putin sa kanyang mga sundalo na magsagawa ng mga nuclear drill ilang oras lamang matapos ipahayag ni US President Joe Biden na magpapadala ang Amerika ng mga long-range rocket system sa Ukraine. Sa kabila ng babala ng Russia tungkol sa pagpapadala ng mga rocket systems dahil magiging dahilan umano ito upang tumindi ang tensyon sa rehiyon, ipinag-utos pa rin ni Joe Biden ang deployment ng mga high-tech na armas sa Kiev upang tulungan na madepensahan ang sarili nito laban sa mga mananakop. Ilang oras lamang pagkatapos ng anunsyo, agad inakusahan ng Kremlin si Joe Biden na sadya umano nitong pinapalakas ang tensyon at dahil sa hakbang na ito, sinabi ng Moscow na mga Russian forces ay magsasagawa ng mga nuclear drill bilang isang malinaw na babala laban sa Estados Unidos. Inilarawan naman ng mga komentarista ang ginawang anunsyo ni Joe Biden bilang isang makabuluhang hakbang sa pagtulong nito sa Ukraine at sinabi na ang pinakabagong aid package ng Estados Unidos ay dumating sa gitna ng tumitinding pag-atake ng Russia sa Donbas region. Sinabi rin ni President Biden na malaki ang maitutulong ng ipapadala nilang mas high-tech na long-range high-mobility advanced rocket system sa Ukraine. Samantala, dati nang tumanggi ang Estados Unidos sa pagpapadala ng naturang advanced heavy-duty military equipment sa Ukraine sa kabila ng paulit-ulit na pagre-request nito ni President Zelensky. Sa pag-aanunsyo tungkol sa hakbang na ito sa isang panayam sa New York Times, sinabi ni Biden na ang rocket system ay magpapalakas sa posisyon ng Kiev tungkol sa pakikipagnegosasyon nito sa Russia at maaaring magkaroon na ng isang diplomatic solution ang krisis na ito.
Ngunit ang ginawang anunsyo ay nagdulot ng matinding galit mula sa Kremlin at nagbabala ng hakbang na ito ay ituturing na isang probokasyon at magiging dahilan ito upang tumindi ang sitwasyon sa Ukraine. Ilang sandali lamang matapos mapublish ang interview ni Joe Biden, inanunsyo kaagad ng mga Russian military officials na ang nuclear forces ng kanilang bansa ay magsasagawa ng pagsasanay sa probinsya ng Ivanovo malapit sa Moscow. Dati nang inakusahan ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov ang West na pinapalakas umano nito ang pagiging nasyonalista ng mga Ukrainians sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga armas at sinabi ng anumang kargamento ng mga armas na patungo sa Ukraine ay magiging isang lehitimong target ng Russian military.